Hello guys, paano nga ba mag-download ng music at pagandahin yung itsura at yung background? Kaya, katulad nito. Kaya, gawin na natin. Let's go! Bago tayo mag-umpisa, intro muna tayo. Hmm. Una guys, i-download muna natin itong app na ito, itong VidMate. Meron yan sa Play Store, tapos dito, type muna yung VidMate. Oh, sa akin dito wala, back muna sa inyo, ganito daw no. Back muna, yan. Punta kayo ng Google Chrome, yan. Tapos dito, i-type nyo yung VidMate, VidMate, Vid, VidMate. Yan. Tapos, search, yan. Lalabas na yan sa pinakaunahan, pindutin nyo yan. Yan, yung Chrome. Yan, ito yung mapapakita sa inyo. Tapos may nakalagay na free download now. Pindutin nyo lang yan. Sa akin okay na, kaya back na tayo dyan. Yan. Dan, dan, dan ma, ma ano ng mga kanta. Pumunta tayo sa YouTube, mga music. Tapos, tapos hanap na kayo ng mga kanta. Sa akin kasi andito lang. Yan. Ito. Yan ang pinakauna na yung download ko. Yan. Tapos is-insert ko lang. Yan yung background natin. I-edit natin. Tapos sa kanta, pindutin na yung tatlong tuldok. Tatlong lahat. Yan. Pindutin na yung share. Yan. Hanapin na dito. Pindutin na yung more. Yan. Tapos hanapin na yung VidMate. Pindutin ninyo. Wait na natin. Wait na natin. Yan, mapapakita na to. Mamili tayo ng music o video. Tayo tayo ng music. Kaya dito tayo sa music. Tapos mamili na tayo anong gusto ng ano. Yan, yan. Tapos pindutin na natin yung download. Yan. Done. Tapos balik tayo. Punta na ninyo yung music ninyo. Music app. Tapos hanapin na ninyo yung dinownload natin. Dito pala. Ayun, install mo pala. Ayan, ako na. Yan, atin na tayo. Yung download. Folder, pindutin na ninyo yung download. Yan, mapapakita na yan. Pindutin na ninyo.
Huwag mo sanang isipin na papagod ako.
Pindutin na, hindi pa tayo tapos.
Di ako apurado pero sa'yo ano ba ako gusto ko lang kasi makasiguro.
Yan, yan. Tapos, punta natin. Tapos, lalagyan na natin ang background. Iibahin natin yung title para umikli. Yan to. Di ba may inisensor tayo kanina? Ito. Yan. Ito. Yan. Tapos, i-edit natin yan. Yan. Crop. Yan tayo.
Ayusin natin. Yan. Tap, tap, tap. Yan. Tapos save. Yung check. Yan. Tapos save natin. Yan, yan na. Tapos back na tayo. Balik tayo dun sa music. May ads pa. Waitin natin. Tapos X. I will do this X. Yan. Pag andito na kayo, pindutin niyo yung background. Yung is na yan. Pindutin na ninyo. Yan, yan na yung mapapakita. Tapos, pindutin na ninyo yung add. Yan. Dito ang album cover. Yan, lalagyan na natin. Yan. Ito, in-edit natin kanina ang ilalagay natin. Yan. Yan, oh. Tapos, pindutin natin yung okay. Yan. Tapos, dito pangalan, iba, ibahin natin. Yung title nan, ilalagay nyo dito. Tapos, yan. Tapos, lagyan natin ng ano, para kulong, yan, yan. Sa kabila pa. Yan. Yan, dito artist. I-type natin kung sino yung kumanta. Dito sa baba. Yan. Yung, yan. Tapos, album. Kayo nang bahala. Yan, ang ilalagay dito na lang, love song. Yan. Dapat pindutin na natin yung check. Yan. Okay na yan guys. Ayos na.
Pag-asa ba ako, bakit di masagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kita dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka pa handa, di naman ako maiipin. Di ba kita pipilitin? Tuloy-tuloy ko lang to gagawin. Araw-araw kita dapat mahalin. Araw-araw kita love. Dati ayaw ko gawin lahat, pero ngayon dahil sa'yo hindi na ko tamad.
At kung gusto nyo pa naman ganito ang video tutorial, huwag kakalimutan mag-like, follow and share sa aking mga social media account. At mag-subscribe nyo tayo sa aking YouTube channel. Hanggang dito na yan guys. Paalam and God bless.